Gusto mo ba magustuhan ka ng crush mo? Pakinggan mo to. Alam mo ba na minsan, hindi mo na kailangan ng sobrang porma o sobrang effort para mapalapit ang loob ng isang tao? Minsan ang pinaka-epektibong paraan ay yung halos hindi mo inaasahan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bagay na siguradong tumama na rin sa'yo minsan. Paano mo mapapalapit ang isang taong gusto mo nang hindi ka nagmumukhang trying hard? Oo, crush mo. Gusto mong mapansin. Gusto mong maging malapit. Pero paano kung sa bawat galaw mo parang mas lalong lumalayo? Huwag kang mag-alala. Hindi ito tungkol sa panlilinlang. Hindi ito larong pambata. Ang pag-ibig o attraction ay psychology. At kung alam mong gamitin ang simpleng science ng ugali ng tao, makakagawa ka ng spark kahit walang apoy. Kaya eto na. Heto ang 7 psychological tricks para mapalapit ang crush mo sa'yo. Hindi mo kailangan ng sobrang galing sa salita. Ang kailangan mo lang ay kaunting diskarte at lalim. Number 1, bawasan ang pwede ba, palitan ng ganito ang gagawin natin. Napansin mo ba kung gaano kahina pakinggan ang salitang pwede ba? Pwede ba kitang yayain? Pwede ba akong umupo diyan? Pwede bang makuha number mo? Ang dating nito ay tanong na may pahintulot. Pero sa psychology, ito ay senyales na wala kang kontrol sa sitwasyon. Ang taong may kumpiyansa hindi humihingi, nag-aalok. Kaya sa halip na sabihin, "Pwede ba kitang yayain sa kape?" Sabihin mo, "Uy, may alam akong tahimik na kafe, gusto kong samahan mo ko minsan." Hindi ka nagmamakaawa, hindi ka rin bastos. Simple lang, you're inviting them into your world. And that confidence is magnetic. Number 2, tumingin sa pagitan ng mga kilay. Forehead contact, technique. Dos ang the technique na para sa mga nerbiyos sa harap ng crush. Kapag nagkakatinginan kayo, pero nanginginig ang tuhod mo sa ganda o kaguwapuhan niya, tumingin ka sa gitna ng kanyang kilay, hindi sa mata. Ito'y tinatawag na Hawthorne effect. Kapag naramdaman ng isang tao na pinagmamasdan sila, nagiging mas conscious sila sa kilos nila. At kapag ramdam nila na ikaw ang nagmamasid, hindi ka nawawala sa sarili. Ang dating mo ay composed, misteryoso, in control. Hindi ka parang tuta na natutulala. Ikaw yung taong may paninindigan, kahit harap-harapan sa taong gusto mo. Number 3, simula at dulo, ang serial positioning effect. Ang gitna ng usapan, madalas nakakalimutan. Pero ang simula at dulo, yun ang tumatatak. Ito ang tinatawag na serial positioning effect. So anong ibig sabihin? Focus ka sa unang 3 segundo at huling tatlong linya ng interaction nyo. Sa simula, hindi mo kailangang magpatawa agad o maging sobrang witty. Ang kailangan mo lang ay presence. Magpakita ka ng interest. Tanungin mo siya ng hindi generic. Tulad ng, "Alam mo, curious ako, anong bagay ang kaya mong gawin buong araw kahit walang bayad?" At sa dulo, bago matapos ang usapan, iwanan mo siya ng isang damang-dama na linya. Halimbawa, "Alam mo, parang bihira akong makausap ng ganito. Salamat." Tapos iwanan mo siya. Hindi ka clingy, hindi ka nagpupumilit. Tumatak ka, tapos ka na. Number 4, gumamit ng banayad na reverse psychology.
May kilala ka bang sobrang galing pero pag pinuri mo, parang wala lang sa kanya? Pero kapag dinudahan mo, biglang umaapoy. Tao lang tayo. Gusto nating patunayan na mali ang ibang tao sa pagduda sa atin. Ito ang tinatawag na reverse psychology. Pero ang twist, gawin mo siyang banter. Light, may halong ngiti. Halimbawa, ang dami mo na sigurong napuntahang lugar, pero ewan ko lang kung kakayanin mo yung Mount Pulag sa January. Sobrang lamig dun. Hindi ito insulto. Isa itong friendly challenge. At kapag gumana, magkukwento siya, magtatanggol siya, at sa hindi mo namamalayan, nakapasok ka na sa loob ng inner circle niya. Bakit? Dahil ginising mo ang desire niyang patunayan ang sarili sa'yo. Number 5. Magpahiwatig ng lakas, pero hindi ka agaw ng atensyon. Ang tao likas na naa-attract sa lakas. Pero hindi lang yung tipong may abs, kundi yung may lakas ng loob, may direksyon, may tahimik na lakas. Hindi mo kailangang magyabang, ipakita mo lang subtly. Isang halimbawa, magtrabaho ka sa sarili mo, alagaan ang katawan mo, magbuhat, maglakad na may layunin. Hindi para pasikat, kundi para ramdamin mong kaya mong dalhin ang sarili mo. Pag sumasalamin yan sa kilos mo, sa pananalita mo, sa pananamit mo, automatic yan, mapapansin ka. Number 6, gamitin ang kapangyarihan ng pagtango, head nod effect. Simple lang to, pero malakas ang epekto. Kapag may sinasabi ka at tumatango ka habang nagsasalita, parang may subconscious agreement ang kausap mo. May pag-aaral tungkol dito na nagsasabing, ang pagtango habang may sinasabi ay tumataas ang chance ng yes response ng kausap. Bakit? Dahil ginagaya ng utak nila ang galaw mo. Kaya sa susunod na may sasabihin ka, lalo na kung gusto mong makuha ang oo nila, tango ka habang nagsasalita. Halimbawa, parang kailangan nating lumabas minsan para lang makalayo sa stress, di ba? Sabay tango. Makikita mo, napapangiti na siya. Hindi mo siya pinilit, pero tinulungan mong pumayag siya kusa. Number 7, bigyan mo siya ng hindi para makamit ang oo. Ito na marahil ang pinakakakaiba. Minsan para makuha mo ang oo, ipasabi mo muna ang hindi. Psychologically speaking, kapag may kapangyarihan ng isang tao na magsabi ng hindi, mas bukas sila sa posibilidad ng oo. Ibig sabihin kung ipaparamdam mong may freedom silang tumanggi, hindi nila mararamdamang pinipilit sila. Halimbawa, imbes na sabihin, "Gusto mo bang sumama sa akin?" Sabihin mo, "Siguro ayaw mo namang sumama sa akin ngayong weekend, no?" Ito ang tinatawag na negative framing. Kapag sinabi nilang, "Hindi ah, gusto ko," ang hindi na sinabi nila ay oo para sa'yo. Subtle, disiplinado pero effective. Gamitin ito kapag may rapport na kayo para hindi awkward.
At ayun na nga, pitong simpleng technique, pero may lalim. Hindi lang ito mga pick-up tricks. Ito'y psychology na galing sa ugali ng tao, instinct at subconscious behavior. Pero sa huli, tandaan mo ito, ang pinaka-epektibong paraan para mahalin ka ng isang tao ay kung ikaw mismo ay komportable sa sarili mong balat. Hindi mo kailangang gayahin ang iba. Ang kailangan mo lang ay mas kilalanin ang sarili mo. At kapag ginawa mo yon, magugulat ka, hindi lang siya ang lalapit sa'yo, kundi pati ang mga bagay na minsan akala mo imposibleng mangyari. Kaya kung nagustuhan mo tong ganitong uri ng content, huwag mong kalimutang i-like, i-comment kung alin sa mga tips ang pinakatumama sa'yo, at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman na hindi lang basta kilig, kundi may saysay. Tandaan, ang pinakamabisang sandata sa kahit anong relasyon ay ang pagiging totoo.